Hi, sir! Hi! Mag-hi ka muna dito, sir.
Try mo muna yung ano, yung Face I D.
Ayan.
Ito yung True Tone.
Hi! Good morning, Kalablob. Ayan, bumili sila sa amin ng iPhone twelve Pro Max dito sa store namin.
Parang
Si iPhone twelve Pro Max, ang spa ang price update niyan, Kalablab, mabibili niyan sa halagang twenty-six
May True Tone din ba yun sa akin? Ito?
Face
Okay lang.
thousand.
I D.
Paano siya?
Si iPhone twelve Pro Max yan.
Bakit? Anong ano niyan? Ano ang anong work niya?
iPhone twelve Pro Max one twenty-eight gigabyte, twenty-six thousand.
Halimbawa, kung gusto mong puti ang screen, tingnan mo, brown, parang brown. Tapos gusto mong maging white mo, white.
Factory unlock, may kasama na yung freebies.
Ah, kaya okay.
Pwede kang tumawag or mag-text sa zero nine seven five, eight two three, eight five two six.
Face I D. Try mo. Di ba eh, may tao na na ano na yung white?
Yung pinost ko yung nakaraan na twelve Pro Max din, meron kasing nag-comment na twen-, ah, seventeen thousand daw.
Ayan, try mo. Ayan, ikot mo.
Hindi yun seventeen thousand mga kalablab.
Di ba gumagana?
Tapusin mo yung video. Yung
Cancel natin.
Hindi, wag mo na i-cancel.
seventeen thousand is iPhone twelve. Pag twelve Pro Max, twenty-six thousand.
Ako, ako gagamit.
And then, meron ding twenty-seven thousand.
Ayan, transfer ko na to.
Depende yan sa unit na makukuha mo.
Talaga ng mukha na ito.
Pero ito, twenty-six thousand lang to mga kalablab.
Lalagay ko na ha. Try mo saan yung SIM mo. Ay, ito pala.
Ah, makinis, walang scratch.
Sorry.
Ayan. O, di ba ang kinis? Yung kinis ko ay makinis, walang scratch.
Okay.
Siyempre, kung bago ka pa sa aking channel, huwag mo na akong kalimutan i-like, share, at subscribe. Pakihit mo na ang aking notification bell para lagi kang updated sa mga video na ina-upload ko.
Ay, hindi kami nag-swap?
Ako nga pala si Sir Ana Alawi. Pwede kang tumawag or mag-text sa zero nine seven five, eight two three, eight five two six mga kalablab.
Yung SIM, ilagay mo natin para hindi mawala. I-register mo na lang.
Oo, hindi na, hindi ka muna kami.
Maraming salamat sa ating viewers at subscribers dyan.
Sayang kasi pag pag nagpa-swap swap.
At syempre, lalong-lalo ka na na nanunood ng video na to. Maraming maraming salamat kalablab ko. Mag-subscribe ka na para masaya!